Hello mga ka-farmers! Welcome back sa aking YouTube channel, Oonagh Backyard Farm. For today's video mga ka-farmers ay i-share ko po sa inyo ang tungkol sa damong paragis na epektibong gamot para sa pagtatae ng mga biik at pati na rin sa mga malalaking baboy mga ka-farmers. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na baguhan pa po sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So ngayon mga ka-farmers ay i-share ko po sa inyo itong nasubukan namin na damong paragis, which is masasabi talaga namin mga ka-farmers na effective po siya. Watch this video until the end mga ka-farmers para makikita nyo po ang proof na ang baboy ay kakain talaga ng damong paragis at hindi po kayo mahihirapan sa pagbibigay nito. Meron kasi kaming baboy mga ka-farmers na panglitsunin. Nagtatai siya, basang-basa yung dumi niya at nawalan siya ng ganang kumain. So nag-inject kami ng long-acting antibiotic pero wala pa ring improvement mga ka-farmers. Kaya naka-decide kami na ilagay siya sa open area or i-isolate siya mga ka-farmers para hindi po mahawaan yung kasama niya sa kulungan. So since i-isolate namin siya, iniligay namin siya sa open area, yung parang free range lang siya mga ka-farmers. At yung nilagyan namin ay yung may mga damong paragis. At yun mga ka-farmers, kumain siya ng paragis. At napansin namin na merong improvement yung kanyang pagtatae. So, inilagay namin siya doon mga ka-farmers hanggang ma-okay yung kanyang dinaramdam. At yung ikalawang kaso sa amin mga ka-farmers ay yung baboy namin na pang-fiesta. The same po ang nangyayari, nagtatai siya or basa yung dumi niya mga ka-farmers at walang gana siya. Since nasubukan na namin siya sa aming isang baboy, so the same pa rin yung ginagawa namin at yun mga ka-farmers, nagiging okay din yung baboy namin na pang-fiesta. Na-mention ko siya sa previous vlog ko ang tungkol sa damo na ito mga ka-farmers, pero hindi ko po napangalanan mga ka-farmers na paragis po yung tinutukoy ko sa aking vlog na nagiging rason kung bakit nagiging okay yung baboy namin.
Hindi po namin pinutol yung paragis mga ka-farmers. Yung mismong baboy po talaga ang nilagay namin sa area kung, kung saan merong maraming paragis. Dito kasi sa paligid namin mga ka-farmers, marami pong paragis at hindi po namin yan pinapatay dahil alam po namin mga ka-farmers na ito ang damo na paboritong-paborito ng mga hayop. Ito rin nga ang kinakain ng mga aso mga ka-farmers kapag may dinaramdam ang aso. So, nagiging okay din sila gamit ang damo na ito mga ka-farmers. So, ngayon mga ka-farmers ay ipapakita ko po sa inyo ang proof na ang baboy ay kakain talaga ng damong paragis. Okay na po yung mga baboy namin ngayon mga ka-farmers. Yung maliit na lang ang nandito, yung panglitsunin, then yung pangpiesta ay pinakatay na po last May fourteen. So, makikita nyo po ang evidence na kakain talaga ang baboy ng damong paragis.
But first mga ka-farmers, kumukuha muna ako ng damong paragis at pinuputol ko siya sa pamamagitan ng gunting para ibigay po natin sa ating baboy na nasa kulungan mga ka-farmers, para makikita nyo po nakakain talaga ang mga baboy ng paragis. Ayan mga ka-farmers, makikita nyo sa video na nagugustuhan po ng baboy ang paragis na binigay ko sa kanila. Pero kung may sakit ang inyong mga baboy mga ka-farmers, dapat i-take note ninyo na ilagay po sila sa open area. So parang mag-free range muna sila, ilagay sila sa open area kung saan merong paragis. Itong medyo maliit mga ka-farmers ang nagamot natin gamit ang paragis. So sa makikita nyo ngayon, ang lakas niya na pong kumain. Marami na pong mga hog raisers ang nakadiscover na ang damong ito ay pwedeng igamot sa pagtatai ng mga baboy. So para sa hindi pa nakakakilala ng paragis mga ka-farmers, makikita nyo po sa screen ang larawan ng paragis. So ang damong ito mga ka-farmers ay yung dahon niya ay parang lemongrass at meron siyang bulaklak. Sabi nila pwede daw pong kainin yung bulaklak niyan mga ka-farmers, pero never pa po kami nakatry ng ganun. So sa baboy lang po muna mga ka-farmers yung dahon ipapakain natin. Madali lang po tayong makakuha ng paragis mga ka-farmers dahil kadalasan nasa bakuran lang po natin yan.
So sana ang videong ito ay makatutulong para sa ating mga kapatid na hog raisers na nagkakaroon ng problema sa kanilang baboy dahil ayaw kumain basta ang dumi. Pwede niyo pong subukan na bigyan ng paragis mga ka-farmers. Wala pong magiging problema kung papakainin natin ito ang ating mga baboy dahil hindi po ito makakasama sa kanila kahit na i-research nyo pa po mga ka-farmers. Marami pong benefits ang paragis para sa ating mga alaga. Yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.